Ang isang bagay na lagi mong nararanasan o nasasaksihan ay maaaring magmukhang normal para sa iyo sa katagalan, kahit na ito ay hindi tama at hindi dapat pamarisan. Ang magulong pamumuhay madalas ay hindi nababago dahil hindi nakikita ng taong nakakaranas nito na ito ay hindi normal. Sabi nga, kapag sanay ka sa malinis, ay hirap kang tanggapin ang karumihan sa kapaligiran. Pero kung sanay ka naman sa madumi, hindi mo alintana ang epekto nito sa iyong buhay at kalusugan. Mamumuhay ka na tinitiis ito sa pag-aakalang wala namang magagawa o wala nang dapat gawin dahil wala namang problema. Yan ay katumbas ng mga sitwasyon na kung saan yung hindi okay ay naging okay, yung hindi katanggap-tanggap ay naging katanggap-tanggap, at yung masalimuot ay normal at natural na lang. Ang isa pang epekto ng ganitong pamumuhay ay ang paglaho ng pangarap natin para sa ating sarili. At tila pati ang nais na buhay ng Diyos para sa atin ay nadirimlan na. Ang sabi ng Bible, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ng tao ng buhay na ganap. Buhay na ganap o buhay na maayos, kaaya-aya, mabuti at kanais-nais. Yan ang nais ng Diyos. Pero bakit nga ba madalas ay namumuhay tayo ng taliwas o malayo sa ganitong uri ng pamumuhay? Isa sa mga dahilan ay kapag hindi natin binabasa ang salita ng Diyos. Meron palang magandang nakalaan, pero nagdidildil tayo sa hindi mainam. Minsan namumulat lang ang ating mga mata sa kamalian ng ating katayuan kapag nakikita natin ito sa liwanag ng pangako at pangarap ng Diyos sa atin. Naalala ko ang isang karanasan sa ibang bansa na kung saan ang pila sa pagsakay ng tren ay napakaayos at walang tulakan. Naranasan ko ito sa gitna ng rush hour na kasama ang aking pamilya. Magkahalong takot at kaba ang naramdaman ko dahil ang naisip ko ay ang mga karanasan ko dito sa atin, na kung saan kung mahina kang nilalang sa pakikipag-unahan, iwan ka ng sasakyan. Noong oras na yon, sobrang dihado ko na dahil apat kami at dalawa ay bata. Dagdag pa ang stroller na bitbit ko. Pero nung bumukas ang pinto ng tren, nakasakay kami na hindi nagmamadali. Walang tulakan, walang awayan, walang stress. At pagdating sa loob, ang upuan para sa may dala ng bata ay talagang bakante kahit madaming sakay. Mapapaisip ka talaga. Eh bakit kailangan magulo dito sa atin? Bakit kailangan parang laging may kaaway pagsasakay? Bakit parang laging kailangan maging mandirigma kahit sa pagsakay lang ng jeep o anumang pampublikong sasakyan? Huwag mong hayaang kainin ka ng maling sistema. Aralin mo ang salita ng Diyos at tingnan ang maayos at mainam na buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Naisin mo ito at iwanan ang mga bagay na hindi tugma sa buhay na nais ng Diyos na maranasan mo. Asa ka pa?